Nasa linya si Captain Cornelio Estrella ng hepe po ng P N P Highway Patrol Group ng S L E X. Captain Estrella, magandang umaga.
Magandang umaga po, sir, sa lahat po ng nakikinig at nanonood po sa inyong himpilan.
Captain, this is Aljo Bendijo. Sa ngalan po ni Erwin Tulfo, dito tayo sa Punto Asintado Reload Live, P T V at Radyo Pilipinas. Opo, Kapitan, ano ba ito? Totoo ba ito? Eh, ba- bago lang ba itong video na ito?
Yes, sir.
Panibago na naman nag-counterflow na rider, tapos one fifty c c ang displacement ng kanyang makina dyan sa Skyway.
Ito po, sir, yung may angkas, yun po, yun po, yun po, po ba yun?
Oo, opo, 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 opo.
Ah, ah sir, ah, amin pong napag-alaman niya na yung video na yan ay last year pa po yan.
Ah, last year pa.
Ah, tapos, ang justification po niya ng ating enforcer, na pangalanan din po natin, na si Sir Rufino Galang, ah, tinikitan po yan, sir, yung mga involved na ano na yan, na driver na yan.
Opo. Mm-mm. Ah, last year pa ito. Okay.
Opo, opo.
Okay. So, uh, ano pong paghigpit?
Kasi tina...
Opo, ano pong paghigpit ginagawa niyo po dyan para hindi na maulit ang ganitong klaseng insidente na kinamatay na ng isa nitong nakaraan lang?
Yes, sir. On the part of ano, sir, of the uh, H P G po, uh, S L E X personnel, pag pagdating po, sir, sa ganyang sitwasyon, sir, ang kasagaran ginagawa pag may mga violation at saka involved in the accident po, dinadala po sa opisina namin for further investigation.
Opo. Oo, opo. Hmm. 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 Hmm, opo.
Kung ganyan naman pong mga pangyayari na umakyat, tapos uh, may mga dala naman pong dokumento, O R C R, lisensya, uh, outright po, tinitikitan po ng ating enforcer yan.
Hmm.
Tapos, eh, binibigay po sa kanila yung citation ticket, sir.
Hindi ba ini-impound yung motor? Halimbawa, one fifty c c yan, pumasok sa expressway, skyway? Ano ba panuntunan natin dyan?
Uh, pagdala naman nila, sir, yung ano, yung mga proper na dokumento nila, hindi po kasi impoundable offense, sir, yan.
Hindi, halimbawa, wala po silang, wala lisensya, walang, walang O R C R, hindi updated.
Uh, titikitan, sir. Uh,
Paano po yun?
just, just in time, sir, na na-found out na wala po silang dalang ganong dokumento, i, i, ano, ipo, i-impound po yan, sir, dito sa opisina namin.
Oh, oh. Oo. Ah, sigurado ako, i-impound kaagad, sigurado ako, yung mga lumalabag na batas dyan, walang mga lisensya yan.
At iimbestigahan po yan.
Walang mga O R C R yan.
Yes, sir.
Kasi hindi, hindi dumaan sa mga seminar siya mga yan, eh, mga kamote nga, kakamot-kamot ulo.
Opo.
Okay lang sana kung, oo.
Yes, sir.
Uh, alam niyo, ang kawawa dito yung mga nadadamay eh, itong mga matitinong mga motorista, tama ho ba, Captain? Mak- na, tapos makulong ka pa.
Opo, sir. Opo.
Wala ka nang, di ba? Sumusunod ka lang sa, sa batas trapiko, tapos may biglang bumangga sa iyo dyan, nakulong ka pa. Nakulong yata yung ano eh, yung uh, driver ng A U V, kawawa eh.
Opo.
Tama ho ba? May batas tayong ganon. Tama, automatic ba ikukulong ka agad yan?
Kapitan?
Ah, meron kasing nak- ang- actually sir, kami po ay law enforcement lang po kami, hindi po kami nag-determine kung sino po yung mali.
Oo. Ah, opo, opo.
Kasi fiscal pa rin po kasi.
Mm-hmm. Oo nga, oo nga, no?
Pinroseso lang po namin, pinaliwanag naman namin po sa bawat partido na susundin lang natin yung proseso.
Hmm.
Just in time na ma- maayos po yung proseso, papalayain po namin kayo.
Opo. Opo, opo. Well, anyway, Captain, paano po sila nakaakyat? O, paano po ito? Ah, di, di ba mahigpit ang pagpasok sa Skyway? May dadaanan kang toll gate muna, tama ba?
Yes, sir. May mga nakadetail po tayong mga personnel dyan ng Skyway, sir.
Oh. Mm-hmm.
Ah, ano po yan, palitan po sila ng duty dyan.
Mm.
Ah, may mga signages din po na naka-indicate dyan, just in time, sir, na ah, hindi ka dapat pwede pumasok dyan.
Mm. Mm.
Kaya lang, sir, meron talaga tayong pasaway na mga minsan, sir, i-challenge yung mga enforcer natin.
Ah, ganun talaga.
Actually, sir, ini-interview ko yan yung mga yung mga nag-illegal entry dyan, yung mga rasones nila kung bakit sila napupunta dyan. Kasagaran, sir, sa mga napupunta dyan, yung ibang rason, sir, ay naliligaw.
Oh.
Mga dating taga-probinsya, napuntang Maynila, hindi alam, sir, na may Skyway.
Ah, ganun. Oh, di nila alam yung patakaran.
Yung iba naman talaga, sir, talagang ano lang, uh, kung saan ay kina-challenge lang talaga nila.
Oh. Yung mga pulis, talaga, no?
So, meron tayo sir, ano dyan, may enforcer tayo dyan.
Oo.
twenty-four oras po, sir, nagbabantayan.
Oo, dapat bantayan po yun ng mahigpit yan, lalo na itong mga motor na ito, no? So, delikado eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, sige po, ah, higpitan. Higpitan na rin ang parusa. O, de, ah, ang parusa sa Congress yata ito, dapat higpitan pa rin ng parusa dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, sa mga lalabag.
Opo.
Hindi, pwede naman ang pamunuan ng mga expressway, di ba, na maghigpit at uh, malaki multa. Dapat dito, eh, gawin din parang dyan sa Sky, sa ano eh, sa EDSA busway. Oo, five thousand, ten thousand, para ganun.
Uh, on the part of Skyway siguro, sir, ganun siguro, sir, kasi alam naman natin yung Skyway, sir, naka, mini-maintain po ni ano yan, ni Skyway yan, ni S M C Corporation yan.
Mm. S M C, di ba? Oo. Pwede naman sila, di ba? Na mag, uh, mag-impose ng mas mahig, mas mabigat na multa diyan.
Yes, sir.
Tama?
Siguro, sir, ano, ang nakikita kong ano dyan, kung mag-research kayo, sir, sa ano, sa internet, may mga spikes barrier po yan, sir, eh.
Oo. Oo. O yun, maganda din.
Ang intended para sa gano'n.
Oo. Pwede naman kayo maglagay ng ganun, di ba? Para ano, uh, mapigilan natin ng ganito. Oo, na, sa tingin ko dito, nagsusuicide itong mga tao ito eh.
Oo, sir, oo.
Oo, gusto magpakamatay. <laughs> Talaga, no? Well, anyway, abiso na lang po sa mga motorista, Captain Australian. Go ahead.
Ah, ito po, lagi po itong paalala sa mga motorista natin na yung kakalsadahan po natin, wala po nagmamayari dyan.
Mm.
Hindi po akin, hindi po sa'yo, hindi po sa ating lahat. Magiging responsable po tayo sa paggamit ng kalsada.
Mm-mm.
Maghintay po tayo ng tamang distansya.
Para just in time na may disgrasya, hindi man natin maano, ma-prevent, maiwasan po natin yung mga damages at saka yung pagkamatay na rin.
Hmm. Ah. Okay. Sige po.
Saka pamag, palaging ano, pamalaging pong kondisyon po yung sarili sa pagmamaneho.
Tama. Okay. Maraming salamat, uh, Captain Cornelio Estrellan, hepe ng P N P Highway Patrol Group ng S L E X. Oy.
Salamat po ng marami at magandang umaga po.
Oy.